Capricorn, ngayong araw ang pinapahiwatig ay huwag kang mawalan ng pag-asa kung may mga plano kang hindi natutuloy. May mga senyales na magbibigay sa iyo ng lakas at oportunidad upang maituloy ang mga plano mo, at kapag nagawa mo ito, magdadala ito ng kaligayahan at kasaganaan. Nasa iyo ang positibong aura ng swerte, lalo na kung may makakausap kang lalaking puno ng katalinuhan. Ang pag-uusap ninyo ay maaaring magbunga ng bagong ideya o pagkakakitaan. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay magsasabing sa tamang diskusyon at kolaborasyon, may posibilidad na umusbong ang mga bagong oportunidad, ayon sa iyong gabay. Sa usapin ng pera, payo ng gabay na maging maingat sa paggastos ngayong araw, pag-aralang mabuti ang iyong mga hakbang upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Sa trabaho, iwasan ang mga transaksyon o tao na tila magdudulot lamang ng panlilinlang. Madaming mga individual ang maaaring lumapit sa iyo, kaya't maging maingat at mapanuri sa mga intensyon ng iba. Ang tahimik at masinop na paggawa ang magdadala ng tagumpay kaysa sa pakikisali sa mga intriga o hindi klarong usapan. Ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong paligid. Ang mga numerong number 17, number 19 at number 36 ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang.